Matapos ang dalawang beses na no-show si Xian Lim sa idinirect na palabas na Kuman Thong dahil sa pag-iwas umano sa issue nila ng ex na si Kim Chiu, finally present na siya sa premiere night ng Kuman Thong. Dito nga ay kasama niya rin ang kanyang GF na si Iris Lee sa premiere night ng Kuman Thong. Bilang proud director, siya na rin ang nag-introduce sa cast ng kanilang pelikulang Kuman Thong. Oh, di ba?
Oh, roll VTR, may VTR tayo.
Roll BTR ng Kuman Thong.
Introduce PP. Ladies and gentlemen, please give it up for Miss Cindy Miranda and Max Natapon.
It's such a warm welcome to be here tonight, and I'm so thankful and thank you, brother, so much for having me. Yeah, I think it's gonna be so amazing film.
Exactly. Okay, let's hear from the children muna, Cindy.
Okay, yes.
Althea!
<laughs> Hello po. Thank you po sa lahat po na nandito para suportahan po ang aming movie. Sana po ay nagustuhan niyo po, magustuhan niyo po, and sana po ay sabihin niyo po sa inyong mga friends and other family members na hindi po nakapunta para mapanood po nila. At ayun po, thank you so much po sa lahat, sa VAA, sa Viva Films, sa Studio Viva, and sa family members ko para sa suporta. Thank you!
Eman, invite mo silang manood ng Kuman Thong.
Manood po kayo ng Kuman Thong sa July 3. Invite niyo po lahat ng family members niyo po, pati yung pinsan, pamangkin, pati rin po yung mga best friends niyo po, kaibigan. Isali niyo po sila sa panonood po ng Kuman Thong para makita po nila yung movie.
Siyempre, invite namin ang family members at ang pamilya namin. Thank you, Eman and Cindy!
Eto na, eto na. Salamat, salamat po sa pagpunta ngayon. Salamat po dahil kasama po namin kayo. Eto na po, maraming maraming salamat po. Kahit hindi pa po natin napapanood lahat yung movie, nagpapasalamat na po kami dahil feeling namin sobrang love and supported kami dahil nandito po kayo lahat. Sana po ay magustuhan nyo at sana matakot kayo tonight. Ito na po yung hinandaan naming horror film this year. Sana po talaga magustuhan nyo.
O, di ba, present na si Xian Lim sa premiere night at kasama si kanyang jowa na si Iris Lee.
Ayan. At nandiyan din, Iris Lee.
Talaga, oo.
Naka-holding hands sila ha, while walking ha.
So, ibig sabihin talagang binabandera na ni Xian Lim si Iris Lee.
<laughs> Oo, oo.
Kasi umamin na naman sila na talagang magjowa na sila. So, wala tayong makitang mali.
There's nothing to hide, 'di ba?
Oo. Ay, kasi obvious naman hiwalay na naman sila ni Kim, di ba?
Wow.
So, ayan, may bago na siyang girlfriend.
Oo.
Pero ito nga, yung mga press ko yata, hindi umatin before, di ba?
Mm.
Itong si Si Xian kasi baka matanong.
At sinasabi na ang reason is baka matanong, baka mabash na naman, maapektuhan na naman itong movie niya, 'di ba?
Kagaya nung nangyari sa Playtime.
Oo, pero hindi pa rin naman talaga tumitigil ang mga bashers, Kuya Romel, kasi nakikita ko ang mga video ng premiere night, marami pa ring mga ano, marami pa ring mga comments, lalo na dun sa kanyang kasuotan na magiging part ng ating debate, 'di ba, mamaya.
Lalo na yung suot ni Xian Lim na tilt ba yon? Debate mamaya, di ba?
So, tingnan natin. Sana maging successful kasi sinasabi nila yung movie niya before this, 'di ba, parang hindi masyadong maganda sa takilya.
<coughs> Excuse me. Yung Playtime. Oo.
So, sana naman dito makabawi kasi mukhang maganda naman yung movie.
Maganda. Pero parang daming bata, parang may bata-bata na parang story ng mga bata.
Oo.
So, panoorin niyo po ang Kuman Thong.
Parang horror siya. Parang horror siya, oo.
Horror ba yun? Ayan.
Yes.
Pero at least, di ba, dumating na siya sa premiere night kasi hindi naman siya dyan mai-interview eh, di ba? Papakilala lang, di ba? Yung ganon.
Malay mo may naka-interview, pero wala akong nakita.
O, pero sana nga, pero hindi rin naman natin masisisi si Xian kasi natatanong yung about Kim eh.
Mm.
Pwede nga lang yung nagsalita siya ng tungkol kay Kim.
Pero si Kim natatanong pero hindi sumasagot.
Oh, yun na lang. Siguro dapat ganun na lang kasi syempre, di ba, kaya lang natatanong sa kanya, sumasagot naman siya.
'Di ba? <laughs> Oo.
Kaya lang yung sagot niya before na parang hindi pumasa doon sa mga fans ni Kim na parang sinasabi niya na si Kim kasi nag-initiate ng breakup, di ba?
Parang hindi pumasa. Sa mga oo, correct. Mm, yes.
Na parang feeling ko rin si Kim yata medyo na-hurt, di ba?
Mm, oo.
Parang nagsalta na rin siya. May narinig nga tayong isang video dati na parang nagsalta si Kim. Ewan kung talagang boses niya, kung boses niya yon.
Oo, hindi natin alam, kasi oo, parang may boses lang na nagsabi na kung magsasalita siya tungkol sa ano, baka walang manood ng movie.
Ah, correct.
Pero hindi po namin kino-confirm na galing mismo kay Kim. Pero parang dun sa video na yun kasi merong narinig na nagsalita ng gano'n.
Si Kim. So, pero di pa namin sure na si...
Oo. Hindi namin sinasabing si Kim or what.
Pero knowing her, si Kim Chiu, hindi naman siya magbabackfight o magsasalta ng against kay Xian, lalo na't nakarelasyon niya for 12 years.
Mm. Siguro, oo. Kasi ano, sana maging okay sila ni Xian kasi yung mga ex naman ni Kim, lalo na kay Gerald, okay sila ni Gerald Anderson, di ba?
Kilala naman natin si Kim na mabait.
Nagkita pa nga sila sa It's Showtime.
Sino pa ba ex ni Kim? Aside kay Gerald, tsaka kay Xian, wala na yata naging jowa.
Oo. Yun lang alam ko. Wala na, dalawa.
Si Kim, pang matagalan makipagrelasyon.
Makipagrelasyon, ayaw, oo, nakakatawa.
Nakakatuwa si Kim Chiu, di ba? Na parang siyempre, inaasahan niya na mapupunta na sa kasalan yung kanilang relasyon ni Xian. Pero yun nga, naghiwalay din sila. Siguro talaga hindi sila meant to be sa isa't isa. Baka nga talagang si Kim ay para kay Paulo
Avelino.
Avelino. Kasi oh, parang sila na talaga pakiramdam ko, di ba?
Ganon, let us see. <laughs>
Kaya hindi sila nagkatuluyan ni Xian dahil talagang si Kim ay para kay Paulo Avelino. Di ba, Mami Amores at saka Carms?
Carms, Carmen Lolalas.
Hi, Carms! Pagaling ka, di ba?
Yes.
Yan.
Oo, mamaya may balitang KimPau tayo.
Wow.
Ayan, good luck, good luck sa movie ni Xian, ang Kuman Thong.
Ng Kuman Thong. Ayan. Good luck po sa Kuman Thong.
Yes.
Yan.
Yes.